Tinolang isda sa kamatis at sibuyas. Yung sinabawan mga idol. Yan, hinain ko na po lahat. Ayan, mga idol. Lagyan ko lang ng ano, kamatis tsaka sibuyas dahon mga idol. Kunti lang yung niluto ko ngayon. Sakto lang sa akin mga idol. Tapos na pala lang kumain sila Maika. Ito lang yung sasabaw natin mga idol. May 4 na pirasong danggit, dalawang blue crabs, isang pusit, tapos yung ano, tikod-tikod mga idol. Yan. Tikod-tikod. Sabawin muna natin to para mamaya tapusin ko yung ano dito mga idol. Paglinis dito sa isda, no. Tapos yung ano pala, pituka. Yan. Siniparet ko mga idol kasi ano daw, lilinisan daw ni Maika. Ano niya, gagawin niyang dayok. Ito. Lagay ko na lang to sa ano. Hindi kaya pakuluan ko siya mga idol. Para bukas lutuin natin, magagata po tayo nito mga idol. Ginataang alimasag, no. Kasi hindi na tayo nakapag ano, gata ng alimasag. Ayan, asin. Siguro may natamaan na ano, na transformer siguro. Hindi kaya linya ng kuryente. <coughs> Excuse me. Kasi nung pagkakidlat, nag ano daw, nag brown out. Kakatakot talaga yung ano mga idol, yung kidlat pag nasa dagat ka, wala kang matataguan dun. Kaya dali-dali akong no, umuwi. Marami pa sanang ano, mga alimasag ba. Hindi ko na lang pinilit, mahirap na. Sila Idol Katik din, umuwi din, sumunod lang pala sila sa akin. Doon pala sila sa kabilang ano mga idol, yung pinagpapamanaan natin ng ano, banak, doon daw sila ng ano, nanisid, no? Lagyan ko na ng asin, lagyan na natin ito mga idol. Ating ano, blue crabs, oh. Ewan ko lang anong tawag dito mga idol, oh. Yan, oh. Para siyang puffer fish mga idol, no? Pero nakakain to. Yan. Ito muna, ano ko na siguro iihaw. Ito yung nakukuha ni ano, Considero dati. Nakalimutan ko nga lang kung anong tawag. Para siyang ano mga idol, yan oh, parang box. Basta para siyang ano, puffer fish. Sarap to inihaw, mataba.
Mga idol, saktong-sakto talaga yung sabaw na to mga idol kasi yung panahon ba, sobrang ano, sobrang lamig. So, tanggalan natin ito ng ano, ulo para magkulay ano siya, magkulay itim yung sabaw. Yeah, ito mga idol, yung ating ano, tinulang ano no, isda. Tinulang isda sa kamatis at sibuyas. Ito, hindi ko na muna isama to. Ihawin na lang to mga idol. Ano tayo mga idol eh. Napaka ano, nagmamantika yung sabaw. <laughs> Nagmamantika yung sabaw. Yun, grabe mga idol eh. Yan mga idol. Ah, kaliyab-liyab yung sabaw mga idol eh. Kulang na to. Sige. Ito yung ano talaga. Napaka ano mga idol, sarap na sabaw no. Sabi mo talagang ano, sobra kalabas mga idol. Hindi nadurog yung pusit mga idol, hindi lumabas yung tinta niya. So okay lang yan, sakto lang yan, ikain natin mga idol. Bitchin mga idol. Tulis na tayo mga idol. Kuluan na lang no. Grabe. Napaka <laughs> ano, napakasarap na sabaw. Kuluan natin konti yung mga idol. Ayun mga idol, ito po mga idol oh. Yung ating sinabawan mga idol. Ayan, hinain ko na po lahat. Kalami mga idol. Tapos yung kanin natin. Dito lang ako sa upuan mga idol. Kasi basa pa yung shirts ko. Tapos may sausawan po tayo na suka. Sabayan niyo po ako ngayon mga idol sa ano, ating hapunan na medyo late na. Alas 10 na ata ngayon mga idol, alas 11 na ba?
Kain po sa inyo lahat dyan mga idol. Ito. Kain kayo sabaw eh. Lami kayo sabaw mga idol. Grabe yung sabaw, sobrang sarap. Kain po sa inyo lahat dyan mga idol. Sa lahat na naghahaponan dyan, kahit ano na, gabi na, ay sabayan niyo po ako. Kay ano, Ma'am Danish Alcaraz Miscalado, sabayan niyo po ako, ma'am. Parang kukulangin yung kanin natin. Ito lang kasi kanin ko eh. Sobrang na may kab. First bite natin mga idol. Pusit. Ito. Na, sarap mo yun. Sulit na sulit yung ano sabaw. Napakasarap. Isda mga idol, danggit. Talaba ng danggit. Sa mukha danggit mga idol. Sobrang taba ng danggit. Okay. Lami kayo mga idol. Alanganin yung kanin natin. <laughs> Grabe.
Ah, pinalami as danggit mga idol. Napaka ano, napakataba. Ah, sabi, buyag-buyag. Ingat din talaga sa pagkain na to. Ang daming tinik. Tinik pala mga idol, hindi pala buto. Yung buto daw sa ano yun, sa karne. Sabaw. Ah, may sabaw pa tayo dito mga idol. Uy. Sulit. Sarap. Buyag. Yung ano, tikod-tikod. The best man. Well, sarap. Ah, grabe mga idol. Pusit. Pusit. Parang ano, walang tinta itong pusit na to. Nag-switch tayo cellphone mga idol. Lubat yung GoPro. Ayan ko sa inyo dyan.
Grabe, sarap. Danggit. Tataba ng danggit mga idol. Grabe. Labo kayo. Ah. Kaya buyag mga idol. Ah, sulit kayo sabaw. Walang katulad yung sabaw. At yung ano, blue crabs. Mga ganito kalalaki, hindi na gano'ng mataba mga idol. Sakto lang yung laman.
Wala nang kanin. Lanlanin ko na lang to. Kinulang talaga tayo sa kanin, mga idol. Yeah. Tikod-tikod. May ako na pa ni kanin eh. May ako na pa kanin, mga idol. <laughs> Wala pa kayong kanin dyan. <laughs> Pahingi ako, mga idol. Kahit yung kanin lamig, mga idol. Abot nyo lang dyan sa screen, mga idol. Papapin ko lang to. Kunti lang naman sana makakain ko. Kaso napakasarap ngayon. Kaya napaggana tuloy yung kain natin. Wala. Wala talaga. Wala na. <laughs> Diyan na lang yung dalawa eh. Nahiya na ako. <laughs> Wala din kanin mo ito. Di ako sanay maglanlan ng ulam puro ba? Walang kanin. May natirang isa, mga idol. Tapos yung sabaw. Bukas ko na ito banatan ulit. Yeah. Bale hanggang dito lang po ito, mga idol. Medyo marami-rami pa yung gagawin ko ngayon. No? Katulog siguro ako ngayon alas 12. Maglilinis pa ako dun sa ano. Lakwat natin ng mga isda, mga idol. Ayan, ingat po kayo dyan palagi, mga idol. At maraming salamat po sa pagsama sa ating adventure dun, mga idol. Kahit naabutan man tayo ng unos at kidlat, ay nakahuli pa rin po tayo ng ano, grasya. Yan, excuse me, mga idol. Sobrang busog din talaga. Ayan. Bye-bye, mga idol.